Anong palagay mo sa'yo? Magnanakaw? Magnanakaw ako? Ikaw magnanakaw ng puso ko. Okay? All right. Huwag mo ako tawanan. Never mind that. Oh, pangiti-ngiti, hindi na ako in love sa'yo.
Ito si ma'am.
Kala mo natakot ako sa'yo.
Walang preno to. Nakakatakot ka, ma'am. Pag ako may kaaway, ito na lang si ma'am harap ko. Ta.
Yes, sir.
Panalo na ako.
Minsan yung pinapag-awayan namin yung ano.
Jer.
Ano po yung Jerjer?
Ganyan lang, sir.
Ma'am Annie, magandang hapon. Ang inyo pong gusto makausap sana ay si Mr. Romeo Tamondes, security guard at kinakasama niya. Meron po kayong anak.
Isa po, mag-13 anyos na babae, nag-iisang anak niya po.
Ilang taon na po anak niyo? Kaya hindi po sumusustento.
Sumusustento po naman siya. Hindi po sa ano, yung pagkain po namin lahat na magandang ano namin sa umpisa, sir. Umabot kami ng 17 years dahil sa pagmamahal ko sa at minahal din naman kami mag-ina. Nung pumasok siya, sir, sa TikTok at sa live. TikTok, sir, yung... Ngayon, sir, nakakilala siyang byuda.
Oh!
Upat ang anak, taga Bicol.
Ay!
Pagkatapos, doon na mukhang umasim na ang pagmamahal niya sa amin.
Ah, nagbago.
Yes, sir. Tapos, ang masakit, sir, nagugulat ako kasi siyempre kahit PW ako, sir, masipag ako. Ngayon, Sir Raffy, ang sabi ko sa kanya, ano ba nangyari sa buhay mo? Punta tayo sa housing dahil nakakuha tayo ng bahay dahil sa paghihirap ko na matulungin ako, maglaba, maglinis, kuskos, magtinda para lang tayo mabuhay. Kasi ako, sir, may pamilya sa una. Kasal ako, pero nagtago kami sa Mindanao kay papakulong niya kami ng aking asawa sa una. Pinatawad kami, sir, dahil may anak ako sa kanya na isa.
Okay.
Yung asawa ko kasi, sir, mabait siya, sir, kasi galing sa kumbento. Nung una, gusto niya kami pampatayin.
Okay.
Nag-isip daw siya kung patayin ako at yung kalibin ko si Romeo Tamundes, kawawa daw yung anak ko. Wala na daw mag-alaga.
So, pinatawad kayo.
Pinatawad po ako, sabi niya, ito naman, umuwi ka na ng Maynila, dalhin mo yung anak natin at yung anak mo na yan kay Romeo at si Romeo. Patawarin ko kayo, patirahin ko pa kayo sa bahay, di ko yan saktan. Kasi kung mapatay ko yan, makulong din ako.
Ah.
OIC po si Mario Bulak, hanga ako sa asawa ko sa dati, kaya lang ayaw ko na, sir, kasi meron na siyang OFW. Nung pumasok ko sa TikTok, sir, indala ko yung profile namin dalawa, kaya hindi ko na may kalain na nagloko pala kahit hindi kami kasal.
Ay.
Ngayon, nabuking.
Ilan ang followers niyo po?
3 days lang, naging 1,190.
Uy! 3 days na.
Kasi mga Amerikano, sir, mga tinitira ko eh. Sa ano niya, sa byuda na apat anak sa iba. Yan ang kanila, sir. Oh, tawag mo ako tawanan. <laughs> Never mind that. Ito yung aking TikTok, sir. Oh, sana all. Oh, ayan, ayan pa siya profile namin dalawa.
Pwede natin i-play.
Oh, pangiti-ngiti, hindi na ako in love sa'yo.
Kanya ka na sa tiguyang nakaw.
Gulang.
Masakit ang damdamin ko sa ginawa mo sa amin mag-ina. Na bigla ka nagbago. Ha? Mahal kita. Pero mula ulo hanggang pa. Pero ngayon, no things, never mind that. Kahit PWD ko, ilalaban ko ang aking pagkarapatan na pag inapak-apakan mo ako. Apat na babae may OFW ka pang ginagawa. Tapos maghabol pa yun kay pakulong ka, pinirahan mo. Binantaan mo pa. Kaya hindi kami umuwi sir sa bahay. Kasi binasag niya ang cellphone ko. Inamo-amo niya ako. Hinulog niya ako dun sa second floor. Tapos yung OIC sabi, huwag mong saktan si Ate Ami, babae yan. Asawa nga niya dati ninakit. Napaya siya.
Oh.
Huwag mo sabihin ako sinungaling. Ayan yung miyong mong motor. Yan lang ang dala ko.
Huh?
Ha? Ito yung isis mo bilang evidence.
Hindi, TikTok na.
Ito ang sinabi mo sa akin. Na ma, ikaw magbabayad, sweet pa tayo. Nung panahon ng me. Hanggang 17 years. Ayan, pirmado ko. Iyan, binigay mo. Nanakawin ko yan? Anong palagay mo sa'yo? Magnanakaw? Magnanakaw ako? Ikaw magnanakaw ng puso ko. Okay? Alright. Ito ang dahilan. Ang sabi niya, may lagnat sir ang bibi namin.
Ano po yan?
Pa, si bibi, bili mo ng gamot. Kaya nangangatog. Alam mo naman, masipag yung anak natin na nag-isa. Sabi niya, oh, sige, bibilihan ko yan, ma. Maya-maya yung babae, nagdikta, eh, medical daw. Nakahindi sana sa medical. Siyempre kay Rex, ang anak niya, na-spoiled niya dahil nag-iisa, sir. Ang liquid na yung Biogesic paracetamol, yung liquid talaga, sir.
Opo.
Eh, ipainom niya ng sabay-sabay, sabi daw ng babae niya. Eh, siya na lang kaya ang uminom niyang medical na dala niya. Ayan, evidence ko yan. Galing ako sa women's. Huwag ako Romeo, sabihin mo Romeo na Ram na manluloko ko. Ikaw ang manluloko sa buhay namin. Ayaw ko nga sana pumunta dito dahil mahal kita. Ang nagmakaawa ka pa sa anak ko sa una. Alam mo, sinagot ka ng anak ko manager Saudi. Hindi ko pakialaman desisyon ni Mama. Dahil pinasok mo ang gulo. Apat na bis na kita paulit-ulit. Iba-ibang putahe ang hinawakan mo. Tapos kami ang inaaway ng mga babae mo. Weng, Rowena, nandito na si Romeo ang ex mo. Yun ang gusto magtulungan tayo. I love you. O ayan, para makasuhan ka din. Minahal kita. Kahit pangit ako ngayon. Nung una ang ganda ko, palitan mo pa akong sinilas utos ng babae mong biyoda, oh! Kulira! Parang pangit na sinilas, hindi mo yung palit sa ako. Samantala, nung kilala mo ako, karibal mo yung anak ni Val Iglesias.
Sino po si Val?
Si Val Iglesias, direkto na Marimar Sir yung ratratan sa, ano?
Saan? Pelikula?
Opo, kasi nandyan siya, naging kagawad po sa Rosario. Ngayon, umiksi na yan, maligaw, hinaharang niya. Tapos ngayon, ito ipapalit mo sa akin? Naiabando mo lang kami mag-ina, na anak mo pa, dahil lang sa byuda na kay Ken. Kasi inayos ko yung buhay mo nung pumasok borders kita, nung pumasok ko sa pambuhay namin, sinira ko, hinama ko ang pagmamahal ko alang-alang sa Romeo Tamundis na manluloko.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Yes, sir.
Yung masabi ko lang sa kanya, kasi yung pag Ano siya, pag gusto niya, gusto niya. Ginagawa niya sa akin, pag hindi ko nasunod, siya nananakit sa akin. Hindi lang ako gumaganti kasi babae siya. Yung mga sinasabi niya, kasi nungalingan niya, hindi lahat tama. Tingnan mo sir, yung mga sugat-sugat ko rito, ginanon niya ako nung
Ay.
Sinasakal ka.
isang araw. Tapos pinalo pa ako ng tubig na mineral. Ako na nagtatrabaho, ako na nagmamalingki, ako pa palutuin niya.
Ba't kayo nag-aaway?
Umawak palagi siya ng kutsilyo. Minsan yung pinapag-awayan namin yung ano,
Jer.
Ano po yung jerjer?
Ganyan lang, sir. Kay di man ko magpaiyo mo, kay imo tit nga tina.
Op, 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 op.
pagod tayo sa trabaho, sir. Hindi naman lahat ganyan eh.
Di wow. Nangatay ani mo ubot. Kagid-kagid diri. Alam naman ipasipsip mo sa akin.
Ma'am, patapusin natin si sir.
Sige, sir.
Pagdating mo galing sa trabaho, pagod ka sa duty. Of course, alam ko po hirap ng trabaho ng security guard.
No, sir. Mahirap talaga, sir. Puyat ako.
Gutom pa. Pagkatapos, dadakdakan ka.
Mm.
Sasaktan ka pa. Walang pagkain nakaredy.
Tapos, sir,
Eh kahit na sino, ma'am, maski ako, magagalit ako, sasama ang loob ko.
Idol, sa lagay ba yan sa kataba niya siya nagluluto? Pagdating niya, idol, ang bibig ko dito ako nagsalita kasi yung kailangan ko i-boss yung ano. Dito doon, idol, sa wala pa siyang mga babae, idol, never ako manakit.
Mm.
Nagtatrabaho ko, idol. Yung maglinis ng kundo, maglaba, kung ano, magyaya. Makapundar ba kami, idol, ang gamit kundi dahil sa akin? Hindi na sa kanya. Ang guards, idol, sabihin na natin, standard niya, di makabili-bili ng bahay. How much more pa kung siya lang? Mamasay galing Tanay from to Makati sa trabaho niya, sir. O, hindi po ako nananakit, mamatay man. Ako nga sinasaktan niya eh. Mayroon akong witness kung paano niya ako tinulak tas yung ko nga ngayon may bukol. Ah, sabi nga nung OICC, parinyas yun sa kamplo namin. Ate Ami, parang hindi na maganda yung ginagawa niya. Sinabihan ka pa nga, uy, huwag ka manakit, babae yan. Ginanong ka pa. Pati asawa, naawa sa akin. Kaya nanghiram pa nga ako 1,000 dahil nung sabi mo, nasa trabaho ka sa 29 floor. Ha? Wala tayong pinagawain, hindi ako nanakit. Bakit ako manakit kung walang dahilan? Ikaw man nananakit sa akin, siyempre gumaganti ako kung mapatay mo ako. Sabi niya, ma, pakis ka pa, kiss, kiss, kiss. Pagkatapos, nasa 27 floor ka, panggabi ka. Yung pala, 7 to 7, nandoon ka na, nagmamadali ka na sa amin. Alas 8 nandoon ka. Mag alas 5 na ng hapon, wala ka pa. Nasaan ka? Nandoon ka kay lola mo.
Sinong lola?
Yung minahal niya na ngayon na byuda, na limang anak, apat ang anak. Ang kinagalit ko pa, sir, kung ba't ko to dinala, ginawa lang service property, ang sinabi niya property. Ay, ibig sabihin, dapat ang sumakay lang doon yung anak ko kasi pamana daw lahat namin ang ano, sa anak ko na nag-isa. Eh bakit niya i-service sa babae na hindi naman dapat sumakayan doon? Dahil wala man nabigay na piso yun. Huwag mo sabihin na sa'yo lahat. Lahat ang mga sa Tanay, naghirap ako magtinda ng uling. Galing sa Piro, sa housing, bundok, kahit pilay ako. Magpa-interview kayo sa lahat ng ano, baka ikaw mapahiya.
Okay.
Pinakulong na kita, pinatawad lang kita sa Tanay kasi nga, sabi mo, huwag ka na magpamedical mo, kahit kawawa ako. Ikaw ang namumugbog! Kahit mag-check pa si sir sa pulis ng Tanay, nasa loob ka ng kulungan. Umiiyak ating bibi kasi palabasin ka. Mama, maawa ka kay Papa. Lahat na awa binigay namin. Ngayon na, ayaw na, huwag ako Romeo.
Ma'am, break muna, break. Oh.
Break in times.
Ba't ka nakulong noon?
Dahil sa ano yun, pagsiselos niya, sinasaktan ako.
Sinaktan mo siya.
Hindi ko siya sinasaktan yan, tinutulak ko lang siya kasi hindi niya ako pinakulong.
Ba't ka nakulong, sir?
Pinunta lang kami doon, ipaano na ako sana doon. Sabi niya ipakulong ako.
Pakukulong sana.
Ayaw naman niya ituloy. So,
Baka naman kulang ka sa Jer. Jer, bigyan ng robust. Si ano.
Hindi na yan mo, sir, sir, sir. Doon na yan sa byuda.
Oh.
Kasi magaling daw mag-ipit-ipit, sabi pa naman yan. Nanagin, nag-away na kami. Yakapin na naman niya ako yan, di. Soko na naman ako sa kanya. Love ko na naman siya, sir. Eh, siya magluluto, kalukuhan. Tapos, sir, nung naghubad siya damit, nung tinulak niya na ako sa second floor doon sa may OIC, tama na, ma. Sa galit ko, sinipa ko yung motor kasi property. Ba't niya papasakay-sakayan doon sa babae na hindi naman siya nakaambag. Property namin yun eh. Tapos, anong nangyari, sir? Pinahiga niya ako sa dibdib niya. Sabi niya, sir, oh, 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 huwag ka tumawa. Oh, sarap. Hoy, nabuhok ko lang yun, sir.
Ah, nanaginip.
Nanaginip, sir. Magaling daw yung babae na byuda magsipsip. Tapos, hinawakan ko yung kanyang kasama niya. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Ang ginawa ko.
Oy, oy, oy.
alam ng nanay ko ugali mo.
Sinabi na ng anak ko kagabi sa nanay mo, Nay, manood ka kay Sir Raffy Tulfo.
Kaya tawagan ko ngayon.
Oh, mamaya mo, tawagan mo.
Tawagan ko siya.
Manood ka kay Sir Raffy Tulfo, Nay. Kaya ipapalive na namin ni mama yan, anak nyo na pinakapugi.
Kasi,
Oh.
Si sir, pwede natin pagsalitain.
Sige siya naman po, sir.
Baka kulang lang sa communication kayo, sir.
Pero sir, kahit nagkasakitan kami dalawa, sir, walang demandahan kasi nga, magaling man siya maglambing. Ma, halika na, ganito, ganon. Masipag yan, sir. Nagpagawa pa nga sa tanay nung sabi niya, sige, bilihan kita cellphone. Terno pa nga kami cellphone, sir, eh. Binili niya.
Oh.
Hindi ako sinungaling.
ayun nga, kunin ko na lang yung cellphone ko na yan.
Ay, bigay. Ay, binasag mo yung cellphone ko sa ulo ko.
Ano, hindi ko binasag yan.
Ayan na, ayan, basag mo. Ha? Oy, ayan, binato mo sa akin, kaya akala mo.
Gumagawa ka ng kwento.
Yung sinasabi niyang iniwan niyo siya kapalit ng byuda.
Sa ano, hindi ko naman ano yan. Ano lang naman yan, bilang kakilala lang.
Kilala. Paano naman po si ma'am at saka yung anak niyo?
Eh, ang sabi ng nanay ko, sa,
Bakit nanay, sir? Huwag mo bakitin puro nanay.
Oh, nandito yan eh.
hindi, paulit-ulit kasi ginagawa niya.
Hindi, pero sir, next time, huwag niyo pong binabakit nanay. Dapat kayong dalawa nag-uusap, huwag niyo nang samahan ng mga kamag-anak. Diyan kuminsan nagkakasiraan sa relationship. Para lumalabas, mamas boy ka.
Tama, sir, tumpak.
O, di ba?
Ang masabi ko lang, ayaw ko na makipag-ano sa kanya.
Ayaw mo na makipagbalikan.
Hindi na.
Sa anong kadahilanan at ayaw mo na makipagbalikan?
Pananakit niya sa akin. Baka dyan ako mapatay sa kanya. Kasi kinukutsilyo ako eh.
Okay.
Kahit nasa higaan eh. Tapos sinasakal pa ako. Tapos abang natutulog ako, hindi ko alam, binubuksan na yung ano ko, pinipicturan. Yung masilang bahagi.
Bakit yung picturean?
Hindi ko alam sa kanya.
Baka nagtahanap ng ebidensya.
Kasi may picture dito siya sinin sa akin eh.
Sabi mo, picturean mo, ma. Sabi mo, lasing ka, ha? Tapos pinicturean ko, sabi ko, akala ko ba pa, ang laki pa yan. Bakit ngayon hanggang balat na lang? Oh, ikaw nagutos! Napicturan! Para makita ang ebidensya, napakasinungaling mo talaga.
Wala akong sinabi. Tulog ako.
Hoy, ang anak mo, kahit makasalita, kahit minor yan, isasabunin ka ng anak mo ngayon.
Tulog ako.
Andyan. Hindi ka kasi magkaroon magpaasim at mag-ipit-ipit. Sabi ko, sa'yo na lang ipitin mo.
Anong ipit, ma'am?
Ay, wag ko anong ipit na magaling kasi. Maganyan-ganyan kasi, may managinip kasi sir. Oh, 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 kulira.
Okay. Pero paano, ma'am, ayaw na niya makipagbalikan sa'yo?
Ayaw ko na rin naman sir sa kanya.
Oh.
Hindi ko na rin naman hinabol ang pagkasinggil niya.
Ang hinahabol ko, sir, dito, yung karapatan ko na binababoy niya ako. Pinipig ako niyan, sir, eh.
Ah, ma'am, ma'am.
Na.
Ma'am. Okay, bulgaran talaga to si ma'am.
Kala mo natakot ako sa'yo.
Walang preno to. Nakakatakot ka, ma'am. Pag ako may kaaway, ito na lang si ma'am harap ko. Ta.
Yes, sir.
Panalo na ako. <laughs> Hindi na kita, ma'am, awatin kung gano'n. Sa kasi, sir, pag-usapan ng sustento, yun ang siguro sa nakikita ko.
Basta, sir, ang akin, kung kinakailangan siya na wag na magsustento, wag na. Gusto ko lang ipalitawin ko yung mga sinya ng mga voicemail na pambababoy niya na sa sinumbungan niya. Bawat niya nililigawan, sinira niya ang pagkatao ko, sir. PWD ako, sir. Palitawin ko. Tingnan mo ang yabang mo. Nakakaawa ka ngayon. Live po tayo ngayon. Kita na ngayon ni Rowena sa buong mundo. Yung OFW na linuko mo, pinirahan mo pa, binantaan pa ang buhay nila. Kala mo babalik din ako sa'yo? Never mind that. Kala mo, hindi kita habulin. Hindi nga ako naghabol sa asawa ko na pinakasalan ko. Ikaw pa kaya? Mamahalin ko lang mga anak ko. Kung sakali ako, mamumuhay kami na ano, makulong ka lang sa pambababoy mo sa pagkatao ko. Di ko kailangan sustento mo. Kaya ko magtanim ng kamuti. Kaya ko magtinda ng uling sa bundok. Kasi masama ang loob ng anak mo na nakita ka doon sa TikTok na nakataksi sila. Tapos ikaw, nakaganon yung babae mo dito. Tapos nagkatakanta pa na ngayon na lang daw siya umibig kaya nakilala ka. Pagkatapos yung motor natin, gano'n. Kaya sabi ng anak ko, nalagnat ako ma. Ayaw ko, akala ko property ko lahat yan.
Ano po yung kinakanta-kanta niya doon sa TikTok?
Ay kinakanta yun sila na ngayon lang daw na in love daw si yung babae na byuda sa kanya.
Halimbawa,
Sabi naman niya, diin mo pa yung kamay dito. Kaya sabi ni Kit, wala tayong hiya tong demonyong tatay ko, sana makulong na yan.
okay, ma'am, anong pwede namin gawin para maging matiwasay yung hiwalayan ninyo?
Basta ako, sir, hindi kami kasal.
Total, hindi naman pala kay kasal. O sustento na lang.
Pero ang gusto ko sa kanya, sir, yung mga paninira niya sa akin, sir, siya pagkatao ko, sir, gusto ko talaga yan na anuhin niya, bigyan niya ng katarungan na yung bawat siya manliligaw sa tatlo niyang babae, na bakit kailangan niya, gusto lang naman pala niya manligaw sa iba, at hindi niya na ako prenangka, ba't kailangan pa sirain niya ang pagkatao ko, sir?
Paano niya po sinira pagkatao niyo, ma'am?
Na, yan babae na yan, ganito ganon, hindi daw niya akalain na nabuo daw yung anak namin, tapos kasi nabuo daw yung anak ko na anak niya, na hindi daw niya alam, hindi daw kami nagligawan. Ay di wow! Sana all hindi mo alam. Dati yan siya, sir, payat ang pangit. Nung nagsama kami sa 17 years, sir, naging pogi dahil sa akin. Hindi ka tatagal ng 17 years kung hindi ako nagtatrabaho kahit PWD ako.
Sabi mo, pinagwapo, niritoke mo ba yung mukha niya, ilong niya?
Hindi ko rin ito, sir.
O, ba't?
Kasi, sir, dating may bisyo yan. Ngayon, pinataba ko.
Okay. Anong pinakain mo sa kanya? Ba't tumaba?
Pinakain ko ng tilapia.
Oh.
<laughs> Siya kasi may dala ko ng mga ulam na yung mga pares.
<laughs>
Dalang ko siya, sabaw, tapos pira, sigarilyo, sigarilyo pa siya. Alaga niya, bata namin yan. 8 months pa. Ayun, sabi ko sa kanya, ayusin mo yung buhay mo. Ngayon, hanggang tumaba na. Nakaipon ako, sir, ng pang-lisensya na niya. Kami na, nakakuha na siya motor.
Ah, hanggang sa nag-SD siya.
Kaya wag niya sabihin, sir, na kanya ang property. Kasi marami pong patunay.
Oo nga. Gano'n siya kapayat noon?
Nandyan sa picture, sir. Ang gano'n.
Kasi sabi niya, sir, nagtututir daw siya. Iwan ko anong tutir.
Ano?
Tapos, sir, kaganon siya. Binugbog yan sa Jenis, pinagtulungan. Yung pinainom, sir, walang umawat. Ako, ginising ng mga tambay, ate Ami, ate Ami, yung border show. Nakakaawa yung pinagtulungan. Dalawang araw, dalawang oras ang riot nila, sir. Ako lang ang nakapaligtas sa patayin siya, sir. Ngayon, hinakap ko siya. Tapos wala kang utang na loob, minahal kita. Huwag ganon, magsalita ka ng clear kasi pangit sa taong kasinungalingan. Tapos nung napamahal ako sa kanya, sir, iniwan ko na yung asawa ko.
Baka kinarma ka.
Siguro, bahala na si Lord. Pero, ano naman, sir? Nakabuo na kami ng anak, sir, ng kambal na matay. Babae lalaki, kamukha pa rin niya.
Oh.
Oh, tapos ngayon, yun ang buso, yung 13 anyos ngayon, sir, na babaeng kamukha pa rin niya.
Ba't wala sa mukha mo?
Maisog ang dugo yan, sir, kaya antiki man yan. Bisaya raman ko.
Malalakas din dugo ng Bisaya. Bisaya ko.
Ay, siguro, sir, wala yan talagang ano, pero in love talaga siya nung una sa akin, sir, kahit, Diyos.
Na-in love siya daw, sir, kasi pogi daw po si sir.
Oh, bakit ka na in love kay sir?
Nung nakaboard sa amin, sir, yan, may tapsiyan kami, nagboard yan sa Jenes, kami, na lumipat siya ng bahay. Sabi niya, sino may-ari ng tindahan niyo yung tapsiyan? Kasi gusto, mag-inuman daw kami, di nag-inuman kami gin. Sumusuka, di naman kaya makipaglasingan ng 24/7 yan.
Ah, mas malakas ka uminom.
Malakas din ako uminom, sir. Pero, sir, mayroon siya kasi yung ano pang-alis ng lasing. Kaya siya, sir, alam niya na, sir, yan.
Ano yung pampalis ng lasing niya?
Sabi niya, tutir.
Ano yung tutor?
Alam mo na yun, di ba? Huwag kang ngumiti, hindi ka pogi. Yung mali sa batas.
Ah, sige, ganito.
Sir, pagod.
Ma'am, tuloy natin doon sa kabilang booth.
Sa sobrang sakit ng mga ginawa niya sa akin. Napaulit-ulit na lang, sir. Hirap na rin ako, sir. Bigyan ko na rin naman ng pagmamahal yung sarili ko, hindi puro sa kanya. Ayaw ko na, sir.